Sorry naman, ano, di malayo.
Hindi tumama yung ano ko.
Ano, mapindot dito.
Ito na lang.
Uy, yun pa.
Yung si Dogson.
Guys, naglina ako.
Sige, sige, sige. Okay lang, okay lang.
Nice, okay lang, dalawa patay na.
Sentry.
Madidilim yung mapa ko nito. Tangina yan.
Ba't umalis?
Ah, hindi, hindi, hindi. Nakuha ko, nakuha ko.
Lugi yun pag napaglapa, harapan.
Tulong mo nga. 3 seconds guys.
May mind step.
Nice.
Nice one.
I'm doing it because I can.
Oh, ano, buntis.
Chrysalis eh. <laughs>
Di ba yung parang, yung parang runner na chicks? Kira Celis.
Crush mo yan ah.
Sarap eh.
Ah, tingnan mo ah kung mapapatay ko yan.
Ano kaya Pao?
Sinong runner?
Kira Ellis yung pangalan.
Okay.
Ah.
Kira.
<laughs>
So hindi ride.
Pero yung letter C yata yung middle initial niya eh.
Tutuloy ba natin, Roy?
Lauman. Tao?
Oh.
Pao, pao.
May action si Kuya Pao.
Teka, teka, may action.
Ito na lang.
<laughs> May sinula. Tekis is missing.
Uy, pulado pala.
So yung Luna dyan.
Kuya Pao, strike.
Oo nga eh. Teka lang. Ito, level 7 na ito, bigla.
Tara.
Sorry.
May Tekis!
Tara, Roy.
Oh, tang ina.
Teka, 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 teka.
Ay, di ka ready. Akala ko ready ka.
No.
Wag na, wag na, wag na, wag na, wag na. May eclipse tayo dito. May eclipse tayo dito.
Nice! Nasaan yung eclipse? Ay!
Eh, sayang.
Okay lang.
Hindi ka na dapat pumasok.
Wait, paano nalagyan ng bombs dito ng Tekis?
Ano ko?
May mamatay na ES dun. Wala mana.
Ah. Uy.
Wala akong mana.
Daming flash dun sa baba.
Mana in 5 seconds.
Farm lang ako saglit.
2 seconds. 5.
Ay, sige, sige, thank you.
Oh, cheese. Sige na.
Kanta ako. Any.
<clears throat>
Ay, nandito yung ano.
Okay, Mark.
May flash sila sa baba.
Tara, Jeff, Jeff. Tara, tara. Baba tayo.
Tara, tara, tara. Tulong, tulong, tulong. Ito na kami.
3 seconds.
Ay, gago.
Hoy!
Oh, shit!
Okay lang, okay lang.
Hindi ko alam kung tama yung chrono na yun.
Takbo na.
Pero naisip ko, <laughs>
Parang tama lang naman sila.
Tama lang, baka mamatay na rin naman ata ako.
Wait lang kayo pa.
Natanim na rin naman yung bomba sa amin.
Ay, sino namatay?
Puta, hindi pa namatay. Hindi.
Mid ba yun?
Ah, malayo, malayo. Cookie mo ako. Cookie mo ako. Sayang.
Nakakuki ka.
Mali yung
Bilis maglakad. Ay.
Kuya Mark, kaya to.
ano na yung little shredder.
Lambot niya, gagi.
Tegis, tegis.
Oh, fuck. Ayoko na to.
Malayo na pala yan.
Nasa amin yung Tekis. Bilis maglakad ng Tekis. Ah, kasi yung ano niya.
Pero truth be told, malayo talaga yung cast range ng bomb. Malayo pa siya doon.
<laughs> Puta na, baba ng baseline, right?
<laughs>
Oh, shit! Okay. Baka ma-echo tayo dito kay Mark.
Sige.
Okay, I'm hitting Lina. Ayoko, dive yung take. Pwede ko, daming bomba dun.
Okay lang. We just bought the farm.
What the fuck? May Luna dito. May BKB na ako, guys.
Support yung Lina, no?
Ah, sige. Sumusunod lang kay AJ kung nasan si AJ.
So, chrono ko to. Wait, wait, wait. May kata ba?
Huwag, malalim, malalim.
Wala, walang kata, walang kata.
Ginamit ko, ginamit.
Ayan.
Sige, walang combo yan.
Kill that!
Tangina, sarap ng tayo mo dyan, ah.
Binasaan ng dyaryo.
Fast talk.
Daming set.
Yan na, dami nating ano. Tana Nanners.
Si Alex Eala, di ba type?
Doon.
<laughs>
Warat na yun. Eh, joke lang.
Puta.
<laughs>
Ano na yun, Jeff? Ano na?
Warat na yun, warat na. <laughs>
<laughs>
Uy, gagi.
Uy, gago ka, ah. Oh. Ay na, huwag kang bilan yan.
I hope it was worth it.
Pero ano siya, di ba? Ah, nanalo si Alex Eala nito eh. Season.
Is open.
May clip siya na nagsasabi siya, putang ina, tawa.
Na nagsabi putang ina, oh.
Oo, meron nga. Napamura siya.
Tropa ko na yan eh.
Talaga.
Hmm.
<laughs>
Oh, wala akong dust.
Oh.
Ay, may ward. Sorry, sorry, Storms.
Sumo yan, Pao.
Tara, patay natin to.
Ayan yan.
Teka.
Uy, nakapush siya, guys, ah.
Balik sa portal, balik sa portal, balik sa portal.
Balik, balik, balik. Okay.
Ah, ito naisip
Abot
Sa portal.
yun.
pa ba to?
6, 5.
Abot, abot, abot.
Abot yan, abot yan.
Sige, ito ready.
Tara, Lina tayo, Lina tayo.
Abot si Mark. Tara, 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 may ulti ako, AJ.
Uy, nice.
Oh, smoke pa kayo ah.
Ay, nag-smoke, nag-smoke, nag-smoke.
Okay, dalawa lang.
Beautiful. Ito pa, oh, yung Tegis, oh.
Guys, yes, yes, yes.
Sige, sige, sige.
I'm Mr.
Nandito kami.
Global.
Ako yan.
Uy, wow.
Oh, shit. Ayaw mag-bash!
Torjakin mo yan, Drew.
I'm off.
Di kami makakasunod pero kangkangin mo yan.
Wala.
Kahit ikamatay mo.
<laughs>
Getting away with this!
Ayun. <laughs>
Pabot.
Furio, Furio. Furio.
Uy, shit.
Up, trying to come.
Oh, shit, dami.
Kaya to.
On the way ako.
Walang galawan.
May true site ba itong Bulilit Burgers mo?
Wala, wala, wala.
BKB pa ako, mga pre.
Oy, hello. Dito pala kayo.
Tangina, nagchat-chat ako eh.
Welcome to the party.
Ganda na na.
I'm Mr. Global.
Sinachat ko si Alan eh, naka-alta pa kami.
Roshan. <clears throat>
Ganda.
Scan ako ah. Oy, namula.
Uy.
Tama.
Tanga puta. Ako pala pili niya.
Asin ka.
Kala niya ma one hit ko niya.
Tekas lang ah.
Kung wala kang BKB, ginagawa mo dito.
Uy! Stun yung ano.
Bad Chrono, sorry.
Ngayon, sunog.
Okay lang, okay lang.
Okay lang, AJ.
Uy, shit.
Kaya may BKB yan. Bahala ka dyan. <laughs>
Kaya ni AJ.
Uy, na-block.
Kaya mo pala.
Nilaguna yung ano, <laughs> illusion.
Ah, akala ko na-block.
Tsaka, pira-pir. Plug.
Teki, so.
Kasi wala kang BKB, kuya.
No.
Tata. Hindi mo tayo.
Flight ka.
<laughs>
Pira-pir, Rapier.
Uy, ay, pumasok ako.
Flag, flag.
Ah, okay. Okay lang.
It's over, mga sir. Flagan nyo, flagan nyo.
Nag 40.
Uy! Gumalaw.
Uy, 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 gumalaw.
Creeps, huwag niyo tatapusin!
Wait lang, guys.